Para po sa mga nakikinig at nanonood, pag sinabi po ba nga patay na salita, ano po ba yung mga yan? Baka sabi nila, ano patay yan? Di ba? So ano yung mga patay na salita na nawawala na ngayon?
Oo.
May mga patay tayo, sabi natin mga patay na salita o naglaho na sapagkat hindi nagamit eh.
Mm.
Mhm.
Hindi nagagamit. Ano mang bagay, ano?
Mhm.
Kapag hindi ginagamit, kakalawangin, mabubulok, masisira, ano?
Mhm.
Mm.
Pero pag lagi mong ginagamit, lalong lalakas, ano?
Mm.
Kunyari yung makina ng sasakyan, pag hindi, pag install mo yan ng mahabang panahon, pinark mo lang dyan, hindi
Mhm.
Mm.
mo pinapaandar, masisi, mawawala
Mhm, mabubulok.
Nasisira.
ng baterya yan, tapos hindi na andar, ano?
Oo.
Oo.
Mhm.
So, ganun, katulad din sa wika, kailangan din ginagamit ang wika sa pang-araw-araw ng mga diskurso at talastasan,
Mm.
Mm, hmm.
ano?
Mm.
Ano po ba yung mga magbigay po kayo ng mga halimbawa ng mga salita na tila patay na?
<clears throat>
Yung tila patay na, halimbawa, sinabi ka ni Sir Paolo kanina, yung salumpuwet.
Mhm, patay na.
Ano, hindi na
Hmm.
Mhm.
ginagamit yung ginagamit yung silya o upuan eh.
Oo.
Hindi po ba?
Mhm.
Halimbawa, yung salitang uh, uh, katumbas ng geometry. Eh,
Hmm.
Mhm.
gagamit natin geometry o kaya geometriya, ano?
Mm.
Pero patay na yung salitang sukgisan.
Hmm,
Ano?
Hmm, ay ngayon ko lang
ano po ba yan?
Eh,
narinig yun.
Malalim yan.
pag-aaral ng sukat at hugis. O kaya
Oh,
Hmm,
sukgisan, maganda.
sukgisan.
pinag-isa.
Pinag-isa, kasi coined words yan eh.
Mm, oo.
Yan ay gawa ng ating ng mga Pilipino, mga henyo sa wika.
Mhm.
Ano?
Mhm.
Halimbawa, si Doctor Gonzalo de Rosario, ginamit niya yan sa kanyang maugnaying Pilipino, talasalitaan yung panghagam.
Mhm.
Oo.
Mhm.
Ginamit yan, inintroduce niya yan, uh, pero ang nangyari, hindi masyadong kinilala at hindi ginagamit.
Mhm.
Kumbaga, ginagamit na lang natin ngayon sa mga trivia.
Mhm,
Ano, katulad dito,
Hmm.
oo, oo, oo.
pinag-uusapan natin. Ano?
Oo.
E, meron pa, yung biology.
Mhm.
Hmm.
Yan ay hindi biolohiya kasi Espanyol yon.
Mhm.
Mhm.
Sa kay Doctor Gonzalo de Rosario ay ang kanilang sali niya, no, equivalent niyan ay haynayan.
Mhm.
Mhm.
Hanayan ng buhay, classification of life.
Mhm.
Mhm, hanay
Kita niyo, maganda eh.
Oo, marami.
hanayan, oo.
Oo, classification of
Pero ano, ah
Malalim pero ano, nandun yung, ah, ano,
Makakapture, nakakapture.
Maka-capture mo
maka-capture mo agad, eh,
Iya, tama.
at may pinanggalingan talaga na mula sa salitang ugat kumbaga na Tagalog o Filipino din.
oo, oo.
Tama po yan.
Oo, Commissioner, ano po ba ang kahalagahan nung paggamit nitong mga ganitong klaseng lengguwahe?
Oo. Ito ang, ang pinapakita kasi nito yung talino natin na kaya natin mag-coin ng mga salita, ngunit napapanatili pa rin natin yung mismong diwa't kahulugan nito, yung sense nun, ng salita.
Mhm. Mhm.
Ano? Kaya kung titignan natin yung mga salitang ito, hindi nagamit, ano? Pero kung babalikan natin yung pagkakalikha nito, henyo, maganda.
Oo.